Meron eh, oh, mga idol, oh. Ayan, oh. Dami, oh. Oh. Ano kayang isda yan?
Bugaong.
Bugaong yata yan, ah. Ay, bugaong nga. Bugaong na naman, mga idol, eh, no?
Nasabitan na sa may kuno.
Ah, sa tagiliran na sabitan, ano? Hindi sa, kwan? Sa loob. Sa labas lang ng pisngi. Ayan, mga idol ang huli. Yung isa, walang pamain. Tingnan natin huli ni Karone, oh. Maliit. Ano yung itsura ng bugaong, mga idol? Ay, tatlo na natin huli. Three pieces. Tatlong peraso bago tatlong tabong tubig. Isang taling kangkong, ano pa? <laughs> Laban na yan! <laughs> Tatlong tabong tubig bago isang taling kangkong, oh. Ano pa? Oh. Shout out sa lahat ng taga bayan ng Santa Cruz. Dito tayo sa tulay, live.
Lagot ko na ang kalahating kilohin? Hindi.
Ha? Hindi.